Para sa mga hindi pa nakakaalam, meron ding mga alagad si Juan. Dagdag kaalaman lang to no mga apo. Ito'y para lang sa hindi pa nakakaalam na si Juan ay meron ding mga alagad. Noong nangaral pa si Juan sa salita ng Diyos, si Juan ay nagkaroon din ng mga alagad. At dahil sa mga turo at pangangaral ni Juan, lalo na sa pagbautismo sa tubig, ay mas lalo ding dumami ang kanyang mga tagasunod. At itinuturing pa nga si Juan sa karamihan bilang isang propeta. At ang iba ay itinuturing siyang dakilang guro. At minsan may nagtanong kay Juan kung siya ba ang Kristo. Sinabi niya, "Hindi ako ang Kristo. Merong darating na mas dakila kaysa sa akin. Ni hindi ako karapat-dapat na magkalas ng kanyang sandalyas." At ang tinutukoy ni Juan ay si Jesus. Ngunit, sino-sino nga ba ang mga alagad ni Juan? Basahin natin ang nakasulat sa Mateo chapter nine verse fourteen. At ganito ang sabi: Pagkatapos ay lumapit sa kanya ang mga alagad ni Juan na nagsasabi, "Bakit kami at ang mga Pariseo ay nag-aayuno, ngunit ang mga alagad mo ay hindi nag-aayuno?" Ibig sabihin, iba ang alagad ni Juan at iba din ang alagad ni Jesus. Ngayon, kilala na natin kung sino ang mga alagad ni Jesus. Kilalanin natin kung sino naman ang mga naging alagad ni Juan. Basahin natin ang nakasulat sa Juan chapter one verse thirty-five to fifty-one. At ganito ang sabi: Kinabukasan, si Juan ay muling nakatayo roon, kasama ang dalawa sa kanyang mga alagad. Pagtingin niya kay Jesus na naglalakad, sinabi niya, "Narito ang kordero ng Diyos." At narinig ng dalawang alagad nang siya ay magsalita. At sumunod sila kay Jesus at sinabi nila, "Guro, saan ka nakatira?" At sumagot si Jesus, "Halika kayo at inyong tingnan." Ibig sabihin, ang mga alagad ni Juan ay naging mga alagad ni Jesus. Katunayan, ganito ang sabi sa Juan chapter one verse thirty-five to forty-two.
Ang isa sa dalawang nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres. Siya ay kapatid ni Simon Pedro. Una niyang hinanap ang kanyang sariling kapatid na si Simon at sinabi sa kanya, "Natagpuan namin ang Mesiyas." At mula noon, isinama na ni Andres si Simon at sila ang tinatawag sa Biblia na unang mga naging alagad ni Jesus. Bagamat hindi sinabi sa Biblia ang lahat ng mga pangalan na naging alagad ni Juan, tiyak na marami din siyang naging mga tagasunod. Si Juan ang pinili ng Diyos para ihanda ang daraanan ni Jesus. Ganito ang mababasa natin sa Isaiah chapter forty verse three to five. Sinabi niya, "Ako ang tinig na humihiyaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daan ng Panginoon. Ihanda ninyo ang kanyang daraanan. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran sa ilang. Tambakan ang mga libis, patagin ang mga burol at bundok, at pantayin ang mga bako-bakong daan." Kaya hindi nasayang ang sinumang sumunod kay Juan dahil siya ay higit pa sa isang propeta, dahil siya ang naghanda sa daraanan ni Kristo Jesus at ang kanyang mga alagad ay nakasumpong sa tamang landas sa pamamagitan kay Jesus.